Anong ganap sa mundo ng showbiz? May mensahe si Chloe San Jose para kay Ai-Ai delas Alas matapos silang maghiwalay ni Gerald Sibayan. Hindi mapigilan ng girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose na magbigay ng pahayag para kay comedy queen Ai-Ai delas Alas matapos nitong aminin na naghiwalay sila ng asawa niyang si Gerald Sibayan. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Chloe ang kanyang mensahe kay Ai-Ai habang nag-share ng news article tungkol sa paalala ni Ai-Ai sa kanya na huwag makialam sa isyu nina Carlos Yulo at Angelica Yulo. Ang post ay kasalukuyang hindi makikita ng publiko at tanging mga kaibigan lang ni Chloe ang maaaring makakita nito. "Balik sa'yo mamang, hindi sa pinagtatawanan kita pero kung ano ang ginawa mo sa iba, babalik din sa'yo ng 10 ulit, batas lang ng universe yan," sabi ni Chloe. Nag-share pa siya ng news article mula sa pep.ph tungkol sa hiwalayan nina Ai-Ai at Gerald. Matatandaang kumampi si Ai-Ai kay Angelica at tinawag ang sarili na parte ng Team Nanay. Sinabihan din niya si Chloe na huwag makialam sa family issues ni Carlos.
Kung wala yung nanay niya, wala kang darling ngayon. Kaya girl, wag mo siyang aawayin. At saka hindi ka pa asawa, girl. Girlfriend ka pa lang. Pag asawa ka na, pwede. Pero pag girlfriend, girl, wag mo na awayin kasi alam mo naman ang mga mommy, di ba? Isa yan sa way na magiging harmonious ang inyong relationship.
Relationship.